Hi everyone! Good afternoon! I'm back! This is Sam Brusas and welcome back to my YouTube channel. Oh my gosh! This is it guys! Pag-uusapan natin ngayon, kamusta kaya ang laban nila? Kung sino-sino to, yan ang tatalakayin natin ngayon. But before anything else, hello Philippines and hello beautiful people! Mabuhay! Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre sa lahat naman ng mga bago nating subscribers dyan, hello po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat guys sa pag-subscribe ninyo syempre dito sa channel ko at syempre sa lahat naman ng makamamasam dyan na laging sumusuporta dito araw-araw, lagi-lagi. Maraming maraming salamat guys sa inyo lahat. Syempre usapang Miss Earth at saka Miss Intercontinental tayo ngayon. So naganap na nga ang sashing ceremony ng dalawang pageant na to kung saan lumalaban sa Miss Earth ay si Yllana Aduana, dito naman sa Miss Intercontinental naman si Iona Gibbs. Kamusta naman ang kandidata natin? Malakas ba ang laban nila? Well, ang masasabi ko talaga namang umaariba ng bonggang-bongga ang mga beauty ng dalawa nating kandidata. Talagang masasabi ko nako, very strong ang beauty na meron etong si Miss Yllana Aduana. Makikita mo sa kanya kasi yung pagiging bubbly ng personality niya, yung beauty na meron siya, at saka yung kaseksihan. Talagang masasabi ko, winner, di ba? So, dito sa Miss Earth, syempre, uh, matindi din yung labanan ng Miss Earth kasi sa sobrang dami ng kandidata. Plus, nandoon, marami din talagang magagaling pagdating sa competition na to. Kumbaga, si Miss Philippines, isa sa mga nakikita ko na very strong guest candidates. Kumbaga, malaki ang tiwala ko dito kay Yllana na kaya niya masungkit yung corona ng Miss Earth ngayong taon na to. Pero kasi depende pa rin sa judges, depende pa rin uh, sa mga kalaban niya kung gaano ba katindi rin ang pinaghandaan nila. Kasi uh, this is a competition eh. Ako para sa akin, yung pambato natin, ready naman siya. At parang wala akong duda sa kanyang performance na gagawin dito. Lahat kasi parang feeling ko, pinaghandaan niya to ng bonggang-bongga. So, depende na lang sa makinarya na gagamitin niya talaga sa mga susunod na competition. Katulad ng preliminary competition. Syempre, yan yung inaabangan natin. Kung swimsuit, I think sexy naman si Yllana. Parang feeling ko kakabog naman. Performance ng pasarela, talaga namang may pasarela naman to. Communication skills, magaling yung kanyang communication skills. Depende na nga lang talaga sa makakatapat niyang kandidata. Pero sino ba yung mga kandidata na nakikita natin na malakas talaga? Dito pa lang sa sashing ceremony, uh, isa sa mga nagpakita ng ganda ha, yung base na beauty na kumakabog din, na medyo parang feeling mo, nako, mukhang malakas ang laban nito.
Isa na dito si Colombia. Naniniwala ako si Colombia kasi iba din kasi talaga yung ipinapakita dito eh. Kumbaga parang ando doon siya na target nila talagang makuha ang Miss Earth. Lalo na hindi pa sila nananalo ng Miss Earth. Kumbaga parang sunod-sunod na taon talaga malakas ang Colombia. Kung ako tatanungin mo, deserve na nilang manalo sa Miss Earth. Pero depende nga kung paano to kakabugin ni Liana Aduana itong si Miss Colombia dito sa competition. Tignan natin kung ano yung materyales na ipapakita dito ni Miss Colombia. So simula pa lang naman ng competition. Pero kung titignan natin yung mga orahan dito sa sashing ceremony, I think Colombia isa sa mga tinik kay Philippines. And then of course Netherlands. Gusto ko rin yung beauty ni Netherlands. Iba din yung datingan. Plus yung kung paano to pumalo talaga, nakita naman natin nung sashing ceremony, iba din yung aura. <laughs> So yon, isa dito sa mga tinitignan ko. Si Brazil. Oh my God, si Brazil. Medyo nakakatakot si Brazil kasi parang feeling ko total package. So, Venezuela. Isa din to sa mga parang matindi din. Kumbaga kung titignan mo, puro Latinas din talaga yung makikita mo dito sa competition ng Miss Earth na malakas. Si Thailand ba? Kamusta si Thailand? I think si Thailand hindi natin dapat masyadong problemahin. Parang feeling ko, uh, hindi ganun kabongga yung preparasyon niya. So doon parang feeling ko magkukulang si Thailand. Pero kasi si Philippines kasi, she's ready to everything eh. But tignan natin kung ano yung laro dito ni Liana. Kung kakabog ba sa mga nabanggit nating kandidata. Pero sa ngayon, tulad nga ng sinabi ko, Colombia, Netherlands, Brazil, Venezuela. Isa to sa mga titignan ko ngayon dito na kandidata na matinik. So, tingnan natin sa mga susunod na activity nila kung ano ang ipapakita ng mga nabanggit nating kandidata, kung malakas ba talaga, kung papalo ba talaga, or meron pang mga kandidata na magsha-shine na hindi pa natin napapansin. Siyempre, expected, expected na natin yan. And then, tingnan natin sa mga activity nila. So, ngayon, dito sa sashing ceremony, gusto ko yung ipinakita ni Liana Aduana. Makikita mo yung pagiging polite niya, no? Yung kung paano niya tinanggal yung sash niya. So, natuwa ako doon, yung pagkatanggal ng sash niya, tapos binigay niya doon sa ano, tapos pinalitan ng sash ng Miss Earth na parang welcome. Doon naman siya nagsasabi, eh, bakit may sashing ceremony? Eh, sa Miss Grand lang yon. Guys, sa lahat ng pageant naman, dapat may sashing ceremony kasi importante to na dapat talaga binibigyan ng sash at ipinapakita yon. To, parang welcome activity kasi nila yon sa mga kandidata, yung sashing ceremony. And then, I think it's okay. So, walang problema doon. Hindi lang naman na Miss Grand ang dapat makaisip niyan, dapat lahat. So, um, Ako, to be honest, sa mga kandidatang lumalaban ngayon dito, syempre sa Miss Earth, ah, hati eh, mas marami yung Latinas na parang mas malakas, and then Europe, mag- malakas din yung mga taga-Europe. And meron din ako nakikita syempre sa Asia, nandiyan dyan si Thailand, si Vietnam, si Indonesia, at Philippines na alam mo na parang makikipaglaro talaga sa competition. And tignan natin sa mga susunod. Gusto ko rin si Zimbabwe. Mm-hmm. Nagagandahan din ako sa kanya. Ewan ko kayo. So gusto ko rin yung beauty ni South Africa. Mm, di ba? Iba din yon. Pero abangan natin sila Albania, sila Portugal, kasi sila din yung talagang masasabi nating matitindi. And then pagdating naman sa ano, sa iba pa nilang activity, tingnan natin kung makukonsistent yung mga kandidatang to, kung talagang papalo ba sila hanggang sa dulo. Pagdating naman dito sa Miss Intercontinental, syempre pasabog din yung mga kandidata sa Miss Intercontinental. Nakita ko doon yung pambato natin na si Iona Gibbs. Gusto ko yung ibinigay niyang styling kasi parang doon sa Mutya ng Pilipinas, gusto ko talaga na curly-curly yung hair niya. Yung, ayun yung gusto kong makita sa kanya sa competition dito. Kasi parang feeling ko she's strong kapag curly yung hair niya. Yung dinikit nga siya sa mga Latina, eh, talagang, oh my God, sabi ko sa'yo, yung kasama niya yung ibang candidates, yung naka-blue siya, sabi ko sa'yo, sobrang powerful niya. Plus, makikita mo sa kanya na, oh my God, palaban siya. Yung beauty niya, sobrang gustong-gusto ko. Ang ganda, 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 ganda dito ni Iona Gibbs. In fairness naman sa kanya. So, for sure, prepared si Iona Gibbs, si Iona Gibbs dito sa competition ng Miss Intercontinental. Parang feeling ko talagang makikipaglaro siya. Yung styling niya day by day, kung papansinin mo talagang wow. Katulad din ni Liana Aduana na palong-palo. In fairness, aminin ninyo yan. So, gusto ko yung pinapakita niya styling dito from day one until now. Talagang masasabi ko si Iona, oh my God. Saka, gusto ko yung hairstyle, gusto ko yung mga damitan niya, sexy, and then plus, ang ganda-ganda-ganda niyang tignan. Yung mga choices ng kulay na mga sinusuot niya, talagang sobrang winner para sa akin. Sabi ko nga, nako, grabe. Kahit idikit mo pa siya sa mga ibang kandidata na parang feeling mo malalakas din, talagang nangingibabaw talaga yung beauty ni Iona dito sa competition ng Miss Intercontinental. Sa totoo lang, excited ako sa evening gown, kung ano yung ipapakita niyang evening gown, national costume. So yon, excited ako. Plus, ano yung performance na ipapakita niya. So parang feeling ko kayang-kaya niya to dahil well-prepared siya. Alam ko nag-training siya ng todo-todo uh, with another friends natin na kilala natin na naghanda sa kanya pagdating sa com skills. At Naniniwala ako na papalo to ng bonggang-bongga. So, laban lang talaga Iyona. So, malay natin makuha ni Iyona yung corona ng Miss Intercontinental. Pero sino nga bang tinik sa kanya dyan? Syempre, yung ibang kandidata nakikita din natin na umaariba. Ang isa sa mga nakikita kong kandidata dito na medyo parang sabi ko, nako, dapat mag-ingat dito si Iyona kasi parang feeling ko palaban. Sabi ko nga, kung doon sa Miss Earth, uh, si Miss Thailand, parang feeling ko hindi naman siya ganon ka nakakatakot para kay kay ano kay Yllana Aduana. Pero dito kay Iyona Gibbs, ang nakakatakot ditong isa sa mga kandidata na nakikita ko, nako, dapat siyang mag-ingat dito, si Miss Thailand. Yes! Si Miss Thailand kasi parang feeling ko iba din yung ganda. Si Chelin, di ba? So ito kasi yung yung Miss Universe Thailand, nakita natin yung third runner-up doon ni Antonia. Nakita natin kung paano niya lamunin yung beauty ni Antonia. Sa totoo lang, sa lahat ng mga frontrunner doon, talagang siya talaga yung fresh overload. Kaya parang feeling ko, meron siyang ibubuga pagdating dito sa entablado. Kasi yung ganda na meron siya, alam niya kung paano gumanda pagdating ng mga coronation night, kung ano yung mga pasabog niya. So talagang iba din to, iba yung level niya. So parang doon nga lang sa sashing ceremony nila, Diyos ko, paandar na siya ng bonggang-bongga eh. Ang panalo ng gown na suot, di ba? Sa sashing ceremony. Sobrang sabi ko, grabe, iba din to umora. So ito talaga yung nakikita kong palaban. Ah, parang feeling ko dadaanin siya dito sa mga styling. Etong si Chelin, Chilin, di ba? So, dadaanin siya ni Miss Thailand sa mga styling, sa mga pasabog na damit, di ba? Kasi yung ganda niya talagang nag-uumapaw. Pero kung talagang true beautiful, hindi naman nagpapatalo si Miss Philippines. Parang feeling ko mas maganda pa rin si Miss Philippines sa kanya. Mas ma, uh, sophisticated yung dating. Mas bongga yung dating, yung beauty niya. Kaya sabi ko nga tama yung ginawa ni Iyona na ano, kinurly niya yung hair niya. Kasi parang feeling ko mas powerful yung dating niya kapag curly yung hair niya. So, kung ganda ang pag-uusapan, parang feeling ko mas maganda pa rin si Miss Philippines. Huwag niyo naman isipin na bias ako ha. Sa totoo lang, so gusto ko yung beauty niya talagang very strong. So parang feeling ko, pwede silang dalawa mag-last two standing dito. But tingnan muna natin kung yung ano pa yung mga performance. Pero parang dapat mag-ingat lang talaga itong si Miss Philippines dito kay Thailand. Kasi ito yung tinik sa kanya na anytime pwedeng mag-shine to more than sa kanya. Pero kung pagiging strong ang titignan mo, para sa akin, strong si Philippines. Pero dapat huwag siya magpabaya na malusutan ng eksena.
Kasi mukhang e-eksena to si Thailand. So, careful siya dito. And then, si Czech Republic, iba din yung ipinapakita ni Czech Republic na galawan. At nakikita natin na medyo palaban din ang Czech Republic. Venezuela, syempre, hindi naman nawawala si Venezuela <laughs> sa mga ganitong eksena. And then, si Cuba. So, yon si Cuba medyo parang paandar din. Pero kasi ang titignan ko dito sa maglalaban sa corona, parang feeling ko malakas ang laban ni Iona Gibbs sa sa competition na to. So parang feeling ko kaya niya. Kaya niya over to Thailand. Kaya lang, sabi ko nga, mag-ingat lang siya kay Thailand kasi si Thailand medyo iba din yung laro. 'Di ba? Yung laro kasi ni Thailand parang silent killer eh. Yung tahimik lang pero biglang may ibubuga yun pagdating sa ano kasi umuora na ng todo-todo. So, yon. So, doon lang ako medyo natatakot kasi alam ko kasi kung paano umeksena to kahit yung napanood ko siya nung personal dito sa ano sa Miss Universe Thailand. Talagang alam niya kung paano mag-shine sa entablado. Pero pagdating sa communication skills, parang feeling ko doon siya mahina. At doon naman siya dadalihin ni Miss Philippines. Pero ngayon si Iona talagang sabi ko sa'yo, saludo ako kasi parang she's fire. Fire talaga. So, yon. So, silang dalawa ni ni Yllana Aduana, parang feeling ko talaga nakikipagbakbakan para sa corona na iuuwi sa bansa natin. So, parang I wish na sana silang dalawa ay manalo talaga sa competition na nilalabanan nila. I'm so excited. Parang masasabi ko na sila yata yung katulad ni Cindy Opiaza sa ni Maureen Montagne nung time nila na parang alam mo yon yung magkasunod na laban tapos magkasunod din nakuha yung corona. So naniniwala pa rin ako ang Philippines ay isa sa mga strongest talaga na pambato na lumalaban sa international pageant kasi parang feeling ko natatakot talaga sila kay Philippines kasi sa alam na ano at parang alam na galawan, yung kumbaga yung galawan na strong. So ngayon ako ang nakikita ko dito, eto naman si Miss Earth Philippines at saka si Miss Intercontinental Philippines, ando doon sila talaga sa target nila. I wanted to win the crown. O, di ba? So, yun. So, malalaman natin yan sa mga susunod na panahon. Are you excited, guys? Kasi ako, yes, sobrang excited ako. And wish and support our queen na lumalaban nga dito sa Miss Earth at saka sa Miss Intercontinental. Na wala nang iba, si Yllana, Yllana Aduana at saka si Iona Gibbs. So, yun. Kayo guys, ano guys ang tingin ninyo at ano ang nakikita ninyo sa dalawang pambato natin? Tingin ninyo, kaya ba nila maiuwi ang corona? At sino ang nakikita nyo tinik sa kanila para sa competition na to? So please comment below para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo dito sa mga tinatalakay natin ngayon. So yun guys. Guys, maraming salamat syempre sa inyong lahat sa walang sawang suporta na binibigay ninyo dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakakasubscribe dyan, Please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo na rin po ang notification bell para lagi kayong updated syempre sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and always think positive. Walang imposible, guys. Magtiwala lang tayo sa itaas. Kaya guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys.